Ito ang pinagawa ng gobyerno na uh, kanal or uh, uh, dam. Ah, ito ang uh, kanal ng dam ng N I A para sa mga magsasaka. Kailan kaya ito mapapakinabangan ng mga magsasaka dito sa aming lugar sa Prieto Diaz, Sorsogon? Hmm, ha. Nilulumot na, kinakain na ng damo. Halos puro damuhan na. Hmm. Namatay na yung mga nag-aantay. Marami ng mga magsasaka ang mga may edad ng nag-aantay ng dam na ito, ng kanal na ito, para sa mga sa irigasyon ng palayan. Pero mga namatay na so yung ibang mga magsasaka, hindi pa napakinabangan ang dam na ito. Matagal na itong dam na ito, ng kanal na ito na ginawa. Pero hanggang ngayon, hindi pa napapakinabangan ng mga magsasaka. Dito ito sa Prieto Diaz, Sorsogon City. Ito. Sana naman mapakinabangan na ito ng mga magsasaka. Lalo na itong mga karamihan dito, mga umaasa lang sa patubig ng ulan. Sa ngayon, hin-, marami ang ano, hindi nakakatanim ng palay. Lalo na pag nag-El Nino, hindi makatanim. Hindi makatanim ng palay. Halos hindi na makita yung kanal ng N I A. Hmm. Puro na natatabunan ng damo. Hmm. Sana maaksyonan ito ng uh, gobyerno para naman bumaba ang presyo ng bigas. Ayan oh. Wala na oh. Hindi mo na makita. Oh. Ayan oh. Ayan yung mga pader ng ano. Oh.
Sana maaksyonan ni President uh, Bongbong Marcos ang dam na ito para naman oh, yung dito, yung ka kanal dito di na makita sa puro na damo. Sana maaksyonan ito ng gobyerno para yung sinasabi ni President uh, Marcos na bumaba ang uh, presyo ng bigas ay matupad man lamang para hindi naghihirap. Ayan, oh, yung ano, yung kanal, oh, puro damo na. Ayan, oh. Ayan yung mga kanal ng N I A. Oh, nasasayang dito ang pera ng gobyerno pag ganitong hindi man lang napapakinabangan ng mga magsasaka ang uh, irigasyon na ito. Hmm. Ito yung kanal. Hmm. Hindi pa ito napapakinabangan ng mga magsasaka. Oh. Kailan kaya ito mapakinabangan? Ayan, oh. Kaya ibinablog ko itong dam namin dito sa San Juan, sa Santo Domingo, sakop ng San Juan din. Oh, ayan. Yung ibang ano, nagkasira-sira na. Ayan. Oh, ang dam na ito. Hmm. Ayan, oh, sira na, oh. Buwis ng ah, mga tao, mga galing sa bat ang iyong ano nito, perang pinag anuhan nito, mga buhis ito. Oh, tingnan ninyo ang dam na ito. Paano ma, ano yan ng mag, mga magsasaka. Oh. Ayan.
Tatabunan na ng mga damo ang kanal na ito. Oh, halos di mo na makita. Oh, ayan oh. Ayan, oh. Kailan kaya namin mapapakinabangan ang irigasyon na ito na ginawa ng N I A? Oh. Oh, kaya binablog ko ito kasi tingnan mo yung sinasaka namin, wala man, wala nang tubig na dapat kami makakuha na ng tubig dito sa kanal ng N I A. Tagal-tagal na itong ginawa, hindi hindi maaksyonan. Wala pa, hindi na pa, hindi pa napapakinabangan. Hmm. Sayang lang ng pera ng gobyerno kung ito'y hindi mapakinabangan ng mga magsasaka. Hmm. Oh, paano, paano mapakinabangan niya na walang tubig? Oh. Walang tubig. Oh, ito yung ito yung palayang ko. Oh. Hindi ko ma ano ano ito palayang ko. Walang katubig-tubig. Hmm. Paano ko ito mataniman ng palay ngayong December na ito? Na wala man lang ano, ayan, oh, pinahan traktor ko. Wala na, nagsayang, ma, masasayang lang ang uh, ginastos namin dito. Oh. Kaya sana naman aksyonan ng gobyerno ang dam na inaasahan ng katulad kong magsasaka.
Natutuwa na, natutuwa na sana kami na mayroon ng uh, dadaluyan ng tubig. Mayroon na kami pagkukunan ng tubig dahil uh, nagpagawa ang gobyerno ng uh, dam para sa irigasyon. Oh. Yan oh. Makikita naman ninyo. Oh. Yung doon sa ano, medyo may tubig pa. Pero mga ilang araw nag-aantay ng uh, pagta, pag pwede nang itanim yung punla, mawawala na ng tubig pagpatuloy ang ano ng init. Oh. Oh, ayan oh. Nakikita ninyo ang ebidensya. Oh. Huwag sana magagalit ang mga taga-N I A, asikasuhin na ninyo ang dam na ito. Dahil inaasahan namin yan ng mga magsasaka. Kaming mga magsasaka, uma- inaasahan namin yan. Padaluyan na ninyo ng tubig para naman kami ay makapagtanim na. O, pag walang ulan, katulad ngayon, oh, kita ninyo, umaasa lang kami sa ulan. Tapos ang aming uh, palayan walang ano, tubig. Paano kami makapagtanim? Kaya maraming maraming salamat sa uh, gobyerno na aksyon sa dam ng Prieto Diaz, Sorsogon City.